Nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez. Insert or magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni BBM nung SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba? Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan. Marami pa akong dadalhin sa liwanag.
Sa mga nagdaang araw, mabilis na kumalat ang usapan tungkol sa paglabas ni Zaldy Co ng mga maleta na puno raw ng pera mula sa mga proyekto ng gobyerno. Ginawa niya ito bilang bahagi ng kanyang paglalantad laban sa ilang opisyal na sinasabi niyang tumanggap ng mga kickback. Pero habang pinapakita niya ang mga maleta, mas lalo namang lumabas ang tanong kung sino-sino talaga ang sangkot at kung anong papel ang ginampanan niya dito. Ang ipinakita niyang ebidensya ay hindi lang basta kwento. Ito ay mga bagay na nakikita at mahahawakan. Kaya ang tanong ngayon, makakatulong nga ba ito sa kanya o mas lalo lamang nitong ipinapakita ang posibleng pagkakasangkot niya? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Nang inilabas ni Zaldy Co ang mga maleta, sinabi niya na dito raw inilalagay ang pera na nanggaling sa mga proyekto. Marami itong laman at malinaw na hindi ito basta maliit na halaga. Ayon sa kanya, ang perang ito ay napunta sa ilang mataas na opisyal. Pero sa mismong kilos niya, lumalabas na inaamin niya na dumaan talaga sa kanya ang pera. Dahil kung wala siyang kinalaman, bakit nasa kanya ang mga maleta na sinasabi niyang pinaglagyan ng kickback? Ang paghawak niya sa pera ay isang malaking detalye na hindi basta mawawala sa investigasyon. Dito nagsimulang magkaroon ng problema ang panig niya. Mahirap patunayan kung ang pera ay talagang naiabot nga niya sa mga taong binanggit niya. Pero madali namang makita na siya ang nagpakita ng ebidensyang nagpapakita na nasa kanya ang pera. Ito ang dahilan kung bakit sinasabi ng ilang eksperto na parang siya mismo ang nagpresenta ng ebidensya laban sa sarili niya. Sa investigasyon, mahalaga ang bawat detalye. At kapag ikaw mismo ang nagpakita ng bagay na posibleng magdikit sa pangalan mo sa isang kasong may kinalaman sa pera ng bayan, hindi na iyon madaling itanggi. Isang malaking tanong din kung may nagbigay nga ba ng payo sa kanya bago niya ipakita ang mga maleta. Dahil kung dumaan ito sa maayos na legal na konsultasyon, malamang may magsasabi sa kanya na huwag ilabas ang mga bagay na maaaring ituring ng mga investigador bilang patunay ng kanyang partisipasyon. Ang maleta ay hindi salita lang. Ito ay pisikal na ebidensya. Kapag ikaw ang nagpakita, malinaw na alam mo ang nilalaman at pinagmulan nito. Kaya napaisip ang mga tao kung gaano ba kahanda ang kampo niya sa ginawa niyang paglalantad.
Sa mga pahayag niya, sinabi niyang ipinapakita niya ang mga maleta para patunayan ang kanyang kwento. Pero habang tumatagal ang diskusyon, mas napapansin ng mga tao na ang lakas ng ebidensya ay hindi doon sa mga akusasyon niya, kundi doon sa mismong pag-amin na may perang pumasok at lumabas mula sa kanya. Malinaw na kakailanganin pa ng maraming patunay kung totoo nga ang sinasabi niyang pinasa niya ang pera sa mga mataas na opisyal. Pero ang parte na dumaan ang pera sa kanya, iyon ay malinaw dahil siya mismo ang nagkwento at nagpakita ng ebidensya. Sa ngayon, nagiging mas malalim ang usapan tungkol sa kung paano gumagalaw ang pera sa mga proyekto ng gobyerno. Kung may porsyentong kinukuha mula sa mga proyekto, sino ang nagtakda nito at paano ito pinaghahatian? At dahil contractor at congressman si Zaldy Co, mas lalo siyang nasisilip sa proseso. Ang ipinakita niyang mga maleta ay naglalaman ng mga tanong na hindi niya agad masasagot. Ayon sa mga nag-oobserba, hindi na kailangan pang hanapin kung sino ang nag-umpisa ng paghahati-hati ng pera. Sa mismong mga sinasabi ni Zaldy Co, lumalabas na may kaalaman siya kung paano gumagalaw ang pondo at kung paano ito pinarte-parte. Hindi na ito lumalabas na simpleng pagsasalaysay lang. Parang malinaw na bahagi na rin siya ng proseso, lalo na kung nasa kanya ang mga maleta at nasa bahay niya ang mga ito bago raw dalhin kung kanino. Sa ganitong sitwasyon, mahirap nang itanggi na wala siyang kinalaman sa nangyari. May narinig ding kwento na posibleng may nag-udyok sa kanya na magsalita agad. Marahil may tumawag, nag-advise, o nagpilit sa kanya na ilabas ang lahat ng pangalan, kasama na ang pinakamataas na opisyal. Ang layunin daw ay lituhin ang publiko at iangat ang tensyon sa politika. Halimbawa, kung may magsabi sa kanya na idiin ang presidente para may bagong maupo, maaaring iyon ang nagtulak sa kanya na magmadaling maglabas ng ebidensya. Pero kung anuman ang tunay na dahilan, hindi pa rin nababago ang katotohanan na ang ginawa niyang pagpakita ng mga maleta ang bumalik at tumama sa kanya. Habang tumatagal ang usapan, mas nagiging malinaw na ang ebidensya na mayroon siya ay hindi niya na pwedeng ibaling sa ibang tao. Hindi na niya pwedeng sabihin na ang pera ay galing sa kung saan o kung kanino dahil siya mismo ang nagsabi na ang mga maleta ay pinaglagyan ng pera mula sa mga proyekto. Hindi rin niya pwedeng sabihin na hindi sa kanya ang mga maleta dahil may mga nakakita na nasa loob ito ng kanyang bahay at nakalapag malapit sa mga sasakyan na sinasabing gagamitin daw pang-deliver. Lahat ng ito ay naglalagay sa kanya sa gitna ng investigasyon.
Ang mas nakakabigat pa dito, hindi niya na pwedeng iwasan ang tanong tungkol sa posibleng korupsyon. Dahil kung ang isang tao ay nagdala, nag-ayos, at nakipag-usap tungkol sa perang galing sa proyekto, hindi niya pwedeng sabihin na hindi niya alam ang pinanggalingan nito. Hindi rin niya pwedeng sabihin na wala siyang nakuha o wala siyang partisipasyon dito. Dahil mismong salita niya na ang nagsabing may pinasok na pera. At para sa mga investigador, sapat na itong basehan para mas lumalim pa ang kaso laban sa kanya. Sa mga taong matagal nang sumusubaybay sa mga investigasyon, malinaw na ang takbo ng ganitong sitwasyon. Ang mga kaso na may kinalaman sa pera ng gobyerno ay hindi basta nasasara. Kailangan itong dumaan sa pulis, sa NBI, sa mga prosecutor at saka haharap sa korte. At sa bawat yugto, hinahanap ang pinakasolidong ebidensya. Kaya kung ang mismong taong iniimbestigahan na ang nagpakita ng bagay na nag-uugnay sa kanya sa pera, mas lalo itong pinapahalagahan ng mga autoridad. Sa huling bahagi ng kwento, mas lalo pang lumilitaw ang bigat ng ginawa ni Zaldy Co. Dahil sa ipinakitang mga maleta, malinaw na siya mismo ang humawak at nag-deliver ng pera sa iba't ibang lugar. Hindi lang basta sinabi, kundi ipinakita niya ang mismong paraan kung paano pinarte-partihan ang pera. Ang admission na ito ay napakabigat dahil sa batas. Sapat na ang ganitong uri ng ebidensya para simulan ang investigasyon. Sa simpleng salita, ang ipinakita niya mismo ay pwede nang gamitin laban sa kanya sa kasong pandarambong o plunder. Isa sa pinakamalaking problema niya ay ang kulang sa maayos na payo bago niya ginawa ang pagpapakita ng mga maleta. Kung nakipagkonsulta muna siya sa magagaling na investigador at abogado bago gumawa ng public exposure, malamang hindi niya idedetalye ang bawat hakbang o malalantad ang kanyang partisipasyon. Ang padalos-dalos na kilos na ginawa niya sa pagpapalabas ng Part 1, Part 2 at iba pang expose ay naging daan para ang bawat salita at aksyon niya ay maging ebidensya laban sa kanya. Ang mga video at litrato ng maleta ay hindi madaling mabura sa investigasyon o sa hukuman. At kahit sabihin niyang hindi siya sangkot, mahirap nang paniwalaan ito ng mga prosecutor, DOJ at maging sa korte. Bukod dito, ang dami ng maleta at ang halaga ng perang ipinakita niya ay nagdadagdag ng bigat ng kaso. Tatlong maleta lamang ang tinukoy niya noong 2024, pero ang laman nito ay pera ng bayan. Sa bawat maleta, malinaw na pinarte-partehan ang pondo na hindi niya kayang itanggi. Ang tanong ngayon, bakit niya ginawa ito? Bakit niya hinati ang pera ng gobyerno sa ganitong paraan?
Ang mga aksyon na ito ay naglalagay sa kanya sa posisyon na personal na mananagot sa batas. Masakit din para sa kanya na ang akala niyang makakatulong sa kanya, ang pagpapakita ng mga maleta ay pinalala lamang ang sitwasyon. Ang akala niya ay bida siya sa kanyang sariling expose. Pero sa realidad, mas lalo lamang nitong pinatibay ang kaso laban sa kanya. Ang kaalaman at yaman ay hindi sapat kung kulang ang tamang gabay at tamang legal na payo. Maaaring matalino siya sa negosyo at sa pera, ngunit sa batas at sa imbestigasyon, kulang ang kaalaman niya. Ito ang dahilan kung bakit ang kanyang kilos ay nauwi sa sitwasyon na ngayon ay halos walang paraan para makaiwas siya sa pananagutan. Dahil sa mga maleta at sa ipinakitang ebidensya, malinaw na hindi na niya kayang itanggi ang kanyang kinalaman sa pera. Kahit anong sabihin niya, mahirap nang paliguan ng duda ang mga prosecutor o ang korte dahil mismong mga aksyon niya ang nagpapatunay ng pagkakasangkot. Sa madaling salita, ang pagkilos na ginawa niya ay nagbukas ng pinto para sa kanya upang managot sa batas at hindi na siya makakalihis. Sa huli, ang pinakamalaking aral dito ay ang kahalagahan ng tamang kaalaman at gabay sa bawat hakbang na iyong ginagawa. Ang yaman at kapangyarihan ay hindi sapat para iwasan ang batas, lalo na kung kulang ang iyong kaalaman at nagpadalos-dalos ka sa paggawa ng mga desisyon. Ang ginawa ni Zaldy Co ay malinaw na paglatag ng ebidensya laban sa kanya at ngayon ay nasa kanyang mga kamay ang pananagutan. Ang tanong ngayon, sa kabila ng kanyang kayamanan at kapangyarihan, handa nga ba siyang harapin ang lahat ng kasalanan niya at ang posibleng hatol ng batas? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.